Ano po ang ipapatherapy, sir?
Itong back ko, pag pagantong back.
Lower back po. Gano'ng katagal?
Tapos ito medyo stiff na yung, ano, yung leg ko.
Ay, gano'ng katagal niyo na po nararanasan ng back pain niya?
Um, nung nasa barko ako, mga siguro mga four months.
Ten months. Yung example ko. Saan po ba sa kotse ka? Hindi ka. Gano'ng kasakit po yan?
Ah, siguro mga four.
Four. Eh, dito rin to?
Same, same lang, same lang.
Oo. Sakit po dito?
Dito sa part na to, masakit siya.
Gano'ng kasakit po yan?
Parang ganun din, mga four or five.
Four. Four, five.
Hmm.
Sakit.
Konti lang. Sa atin. Loob sa pattern.
Gano'ng kasakit po?
Ganun pa rin.
Four to five. Masakit?
Dito.
Gano'ng kasakit po yan?
Ganun din.
May masakit? Dito. Gano'ng kasakit po yan?
Same, same lang.
Forty-five. Forty-five din po ba?
Medyo mataas ang konti.
Gano'ng kasakit po yan?
Mga six.
Sakit?
Six, sabi.
Gano'ng kasakit po yan?
Same din lang.
Four.
Medyo mga, mga four din siguro.
Four. Sige. Good. Good. Okay ka na po ba?
Hmm.
Okay. May nararamdaman po mga sakit sa parte ito.
Hmm.
Sabi mo kanina may number four.
Dito, kanina dito pero yun na naman siya.
Ah.
Hindi na ba?
Sa kanan. Same spot po. Sabi niyo number four din.
Hmm. May, medyo masakit rin, mga siguro mga two or three.
two to three. Sabi niyo po meron four to five na pain dito.
May konti pa rin, mga same lang, mga three or two.
three.
Hmm.
Number five.
Hmm.
Number five na pain dito.
Hindi masyado.
Kung number five po kanina.
Hmm, hindi masyado.
Ito na ba? Sabi niyo po kanina meron number five na pain dito.
Dito, pero mga siguro two na lang.
two. Sige, pwede po pa. Sabi niyo po kanina meron number six na pain dito.
Dito mga three na lang.
three.
Hmm.
Tayo. Number five.
Mga three na lang. Sige. Hindi ko respond.
Sige. After po yung therapy, kamusta naman po ang pakiramdam mo?
Medyo gumaan naman siya kasi parang nahila talaga yung nandito sa may ulo.
Okay. Nakom, uh, decompress.
Ram, naramdam ko kanina ng paghila mo kanina.